Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko rin pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, yung aking mga subscribers at yung mga sharers natin, and also yung mga nasa comment. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa unang Tesalonica 4:16 at 17. Ang sabi, sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trumpita ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Now, para po sa paglilinaw, ang teksto dito mga kapatid ay bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang purpose ng pagbaba niya ay para kunin ang mga mananampalataya, patay man o buhay. Ang paraan ng pagkuha ay sa pamamagitan ng rapture. Mawawala ang lahat ng mananampalataya sa isang kisap mata. Sasalubungin ang Panginoon at makakapiling na natin siya magpakailanman, ayon po sa verse 17. Ang mga pangungusap na makakapiling na natin siya magpakailanman sa verse 17 ay kahawig sa Juan 14. Basahin po natin. Sabi po sa Juan 14:2 at 3, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? Verse 3, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. So makita po natin mga kapatid na ang sabi sa Tesalonica, bababa ang Panginoon mula sa langit. Kaya naroon po ang kanyang tirahan. At bababa siya upang kunin ang mga mananampalataya at sinabing makakapiling na natin siya magpakailanman. Kung i-compare din po natin yung verse 3 ng Juan 14, ang sabi niya, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Mangyayari ang lahat ng ito sa Rapture Day. Ito yung ating pag-asa at pinakamasayang araw sa atin bilang mga mananampalataya. Sa likod na pangyayari naman, ito'y napakalungkot at nakakatakot na pangyayari kung hindi nadala sa rapture sa dahilang hindi pinaghandaan. Kaya yung topic natin na pag-uusapan ngayon, paano paghandaan ang nalalapit na rapture? Now, mayroon po tayong tatlong paraan. Una, ihanda ang sarili na matiyak mong makasama ka sa rapture. Paano ihanda ang sarili?
Una, dapat mong isuko ang iyong sarili kay Jesus. Sumampalataya ka sa Kanya ng buong puso at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Tandaan, baka masyado nating pinaghandaan ang ating sarili para mabuhay, makakain at mapag-aral ang mga anak, at para guminhawa ang buhay dito sa mundo. Subalit, nalimutan na nating paghandaan ang mas pinakamahalagang buhay na kung saan doon ay walang hanggang buhay na wala ng sakit, wala ng problema, at wala ng kamatayan. Kaya mga kapatid, isang wise na pamamaraan sa buhay na habang nandito pa sa mundo, may trabaho, naghanap buhay, pero mas priority ang paghahanda para sa pagbabalik ni Jesus upang ilipat tayo sa buhay na kaaya-aya at wala ng pagdurusa. Ang kukunin ni Jesus sa rapture, mga kapatid, ang pinaghandaan ng espiritual na buhay, ang hindi nagbaliwala sa utos ng Panginoon at sa pinakahihintay na araw ng pagbabalik ni Jesus para kunin ang tunay niyang followers. Pangalawa naman, kung paano paghandaan ang sarili, kailangan mong lumago sa Panginoon. Patunay na lumalalim ka at naglilingkod ka ng may katapatan. Halimbawa, pag may cellphone ka, hindi ito nagtatapos sa pagtingin lang or hinahawak-hawakan mo lang yung cellphone. Kundi mas higit pa dito. Sinasanay mo, ginagamit mo, inaaral mo hanggang sa makabisado at alam mo na ang pasikot-sikot ng cellphone mo. Ganon din sa pagtanggap at pagsunod kay Jesus. Hindi ito nagtatapos sa pagpapasya lamang, kundi dapat lumalago ka sa Panginoon. Sinasanay, inaaral, pinapahalagahan upang mag-improve, mag-matured at lumalim sa Panginoon. Ito ang resulta sa tunay na naghahanda sa buhay na pangwalang hanggan. Sabi nga sa Kolosas 2:6 at 7, sapagkat tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. Magpakatatag kayo at patuloy na lumago. So hindi ititigil, kundi ang sabi, magpatuloy or patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Kaya paano paghandaan ang nalalapit na rapture? Una po, ihanda ang sarili na matiyak mong makasama ka sa rapture. Pangalawa, ayusin at ituwid ang iyong pananampalataya. Paano ka makasama sa rapture kung hindi tuwid at hindi tama ang iyong pananampalataya? Kasama sa paghahanda ay ang pagtutuwid at pagsasaayos ng pananampalataya. Kaya pag pinasok mo, mga kapatid, yung buhay Kristiyano o tagasunod ni Jesus, dapat alam mo yung mga hakbangin na gagawin mo. Nagpasya kang sumunod kay Jesus. Pangalawa, isusunod mo yung paglago mo sa Panginoon. And then, pangatlo, magpailalim ka sa pagtuturo ng iglesia kasi mayroon pong discipleship.
At pang-apat, tanggapin at ihanda ang puso sa mga pagbabago at pagtutuwid ng iyong pananampalataya. Baka ang alam mo lang ay yung pagsuko ng buhay. Pero marami ka pa palang prinsipyo at pananampalatayang hindi tama at hindi sang-ayon sa Biblia at sa kalooban ng Panginoon. Example, yung mga superstitious belief. Ang daming paniniwala. And next, mga idolatry. Di ba? Bawal po yan sa Panginoon. Mga cultic belief, mga pagan na paniniwala. And also yung mga occultism. Nandyan po yung sorcery, witchcraft, fortune telling, horoscope, spiritism, animism. Mahigpit itong pinagbabawal ng Panginoon. Ayon po sa Deuteronomy 18 verse 10 to 11, Levitico 19 verse 31, at saka Leviticus chapter 20 verse 6, tsaka makikita din sa Galatia 5:20. So, ang daming paniniwala, mga kapatid. Kaya ang sabi ni Jesus, turuan para hindi maligaw. Kaya ano ang sabi sa Mateo 28:20? Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Kaya may gawain ang church, mga kapatid. Ang mga lingkod ng Panginoon ang pagtuturo para maituwid. Kaya ang sabi, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Kaya paano paghandaan ang nalalapit na rapture? Pangalawa, ayusin at ituwid ang iyong pananampalataya. Pangatlo, mamuhay na kalugod-lugod sa Diyos. Isa pa sa mga dapat paghandaan ay yung buhay na kaaya-aya at kalugod-lugod sa Panginoon. Hindi tayo madadala sa rapture kung ang buhay natin ay hindi kaaya-aya sa Diyos. Ang pamumuhay sa kalinisan o kabanalan ay resulta ito sa ating pagiging tunay na pagsuko sa Panginoon. Mahalaga ang pagsasanay at pagiging careful sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos. Kung mapapansin po natin sa Biblia, si Enoch, bago siya kinuha ng Diyos, hindi po siya nakaranas ng kamatayan, bigla na lang siyang kinuha ni Lord. Subalit, napag-alaman na napakaganda ng buhay na ipinakita niya sa Panginoon. Basahin po natin ang Hebreo 11:5. Dahil sa pananampalataya sa Diyos, si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Panginoon. So, naging kalugod-lugod. Ibig sabihin, talagang mayroong magandang ipinakitang katuwiran, pamumuhay si Enoch. Kaya mga kapatid, ang gusto ng Panginoon na mayroon tayong bagong pagkatao ang nakikita sa atin. Kaya maraming mababasa tungkol sa pagsisisi, sa pagbabago, at pamumuhay na matuwid. Hindi na makatarungan ang Panginoon kung pati mga taong hindi namumuhay sa katwiran ay isasama niya sa rapture.
Maliwanag na ang isasama niya sa rapture ay yung mga mananampalataya, mga namumuhay na ito sa katwiran. So paano po paghandaan ang nalalapit na rapture? Mayroon po tayong tatlong paraan. Review muna tayo sandali. Una, ihanda ang sarili na matiyak mong makasama ka sa rapture. Yan po ay sa pamamagitan ng pagtanggap natin, pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Pangalawa, ayusin at ituwid ang iyong pananampalataya. At pangatlo, mamuhay na kalugod-lugod sa Diyos. Para po sa ating application ngayon, huwag puro sarili ang isipin. Isipin din at pahalagahan ang patutunguhan ng sarili. Paghandaan ito, isuko na ang sarili kay Jesus at sumampalataya sa Kanya ng buong puso. Pangalawa, i-give up na yung pananampalatayang magiging hadlang o sagabal sa tunay na pananampalatayang Kristiyano. Ayusin ang pananampalataya na sang-ayon sa Biblia at sa kalooban ng Panginoon. At pangatlo, huwag ipagpatuloy ang buhay na hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Bagkus ay mamuhay na matuwid, may kabanalan sa ating Panginoon. Naway handang-handa ka na sa nalalapit na rapture. Anytime pwede nang mag-rapture, kapatid. Kaya mapalad ka kung handang-handa na ang buhay mo. Sama-sama nating hintayin at salubungin ang ating Panginoong Hesus. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.